Kumusta ang ano? Kumusta yung ospital? Na, nagbakasyon ka lang eh.
Masarap na naka-aircon.
Ah, magpipiesta nga pala ngayon sa ano.
Ano yun? Maragula.
Mabenta ah. Busy, busy.
Busy, busy, busy. Ay, hello, darling anak.
Very busy ah.
Yes.
Ayan, magandang buhay. It's Saturday today. At naka one week na ang ating uh, gasolina, pero kalahati pa din ang laman. Diba? Tipid ngayon ha. So ibig sabihin, yung four fifty natin baka umabot ng dalawang linggo. <laughs> Galing ah. Eh no, kalahati pa. Wala pa po tayong kinakarga dyan. So alam ko, siguro naman na, alaala ko yun, ano, Saturday yun eh. Yung huli kong uh, karga. Uh, nakailang balik-balik na rin sa bayan. Matik na yung paghatid-hatid kay Chichi. Sundo. Kasi kahit hindi ako magsundo, ito rin ang gagamitin eh. O, kahapon, nagliwaliw din kami. Nag-chongs kami. Pero dito lang naman yan. Pero parang kalahati pa rin mga farmer. Ayan, wala pa sa one half. O, malaki din. Matipid din naman si Barako. Malakas pa. Ako pala ay napatakbo dahil wala palang sampalok. Hindi na isama yung sampalok ni ano, Borong. Tapos, nakalimutan kong bumili kahapon ng gas B, mga farmer, bigas. Talaga naman ka ako. Eh, ayoko namang istorbo sa mga boys kasi busy na sila yun. Mag- may maglilinis ng C R, set up, maglilinis ng uh, dahil ang pupunasan. So, medyo, ano, medyo, tawag dito, medyo busy sila. Magluluto ng almusal. Ito ng ano ah, dalawang uh, sako ang bibili. Next week nga magpapadeliver na rin ako. Sampu na siguro papadeliver ko para para wala na masyadong hassle. Yan lagi ko nakakalimutan eh. Pag umikot kasi ako pabalik, nawawala na sa isip ko yung mga dapat pang bilhin. So, ayun. Unahin na natin yung bigas dahil uh, halos sakto lang yung pera ko. <laughs> Bibili lang naman ako ng bagoong tsaka ano, tsaka Ano ba tawag dito? Tsaka sampalok. Ayaw. Ate Rock, ano ba meron? May nakita ko kahapon na parang pulang uh, isda eh. Asal mo? Silaw ako ah, hindi ko nakita gaano. Ligaya sa buhay. Ayan. Tatas si ate.
Nasa palengke.
Ah, dalawa.
Ano, masarap na yung ano.
Oo.
Last na lang yan.
Na?
Wala na ano two one eight.
Pero sabi nila, hindi daw two one eight yan eh. Sabi ng mga naghahango, mga kapatid. Ano yan? twenty ninety-six na Longping. Yun ang sabi nila. Magkano kasi dalawa?
two seven.
Ay.
Paloob na lang kuya.
Ah. Eh, pwede pa tayo ah. two seven, may matitirang six hundred. Matitira pa. Pwede pa tayo magliwaliw nito ah. Barya pa, ang dami. Medyo laylay na ang ano ko ah. Aking uh, kadena. Kailangan ng ipa-tune up ng konti. Ayan. Thank you very much. Ikot na tayo dito. At sa mga gusto palang pumunta sa amin, mga galing Maynila, pwede na kayo mag San Simon pala. Ano, dito ako nakakabili ng ano ngayon ah. Isdang dagat, Malabones. Ah, hindi sila bumiyahe kahapon. Tirs-tirs na lang. Hindi din araw-araw. Wala na, wala. Tira-tirang talakitok na lang. Matawag ako kanina sa bahay. Nakalimutan ko yung sinigang na ano, ininit ko. Ewan ko kung naon ko ba o na, na hindi ko inon. Nakalimutan ko. Pinapacheck ko sana. Kaya lang si Bebe, di ba sumasagot? Sampung tawag na ata ako. Uusok na lang yun, matututong. <laughs> Sayang. Dalawang piraso pa naman. Okay, dito wala. Bili lang tayo ng ano. Ayun na, nakakasa na yung ating bigas. Bibili lang tayo ng Bagoongers. Malapit na pala tayo.
Good morning.
Muna ako. Si Ate Julie. Nakalimutan ko kuhanin yung number niya. Pa-deliver na lang ako ng uh, bigas. Lapit na tayo magluto ng maraming bagoong dahil uh, may bulaklak na yung ating mga Indian mango. So, mangga season na naman. Wala pa rin si Lulu. Ayan na. Na-stroke. Ayan na. Kamustahin natin yung na-stroke. <laughs> Uy, ang sarap dito ah. Walang harang, pwede. Ay. Kailan wala tayong bibit-bitin. Lakas naman ang music nito. Ah? Ganda. Sampalok, di mo nasamahan kahapon.
Mamaya, huli mo na.
Dalawang kilo. Kumusta ang ano? Kumusta yung hospital? Na, nagbakasyon ka lang eh.
Masarap doon naka-aircon.
Ah. Ano naramdaman mo? Ah, ganun ka? Ha?
Hindi, hindi naman. Kaso, nararamdaman ko ma namamagalang yung dito. Parang namamaga yung dito masyado.
Gumaganon ka na.
Konti na lang.
High blood ka. No.
one seventy.
Dapat talaga na check. May maintenance ka na yan.
Magkano ang palaya?
one sixty po. Paano kasi si Borong, hina-high blood ka lagi?
Oo, nais, ngayon lang.
Oo.
Ngayon lang, na-stress na ako.
Oo, kaya nga eh. Nai-stress ka lagi. Kangkong pala, kahit dalawang tali. Di ka naman na-stress sa bill.
twenty-five thousand.
Ha? Ba't muli?
twenty-five thousand lang.
Dito sa doctors ka na lang sana, may right doctors. Ang mahal talaga dyan.
Diyan kasi ako nagpapaano eh.
Ano yan? Talagang
Iba pa yung ano, C T scan, five kulang five. Bali, may higit kaya, ay mga
bagay, para lang natalo sa karera, no? two forty. Para lang natalo sa karera.
hindi ka naman mamamatay ako.
<laughs> Yan, tinatawanan mo kasi ako dun sa mais. Ayan, tingnan mo. <laughs> Ikaw naman ngayon. Ah, dyan mo lang muna. Bibili ako ng bagoong. Wala bang anong bagoong dito? Marami-rami.
Wala na yung marami?
Yan, kay Jeff yan.
Ha?
Kay Jeff yan.
Nando ba si Jeff? Baka meron siyang bit bitakal, oh.
Oo, yung kilo-kilo.
Morning! Saan ba si Brother Jeff? Wala ata. Are! Balita ko may bagoong ka daw ditong...
Masarap.
Oh, ayun.
Ilang kilo, idol?
Magkano ba ang isang kilo?
one hundred lang, idol.
Oh, yan. Marami na ba yan?
Ilang kilo lang, idol?
Ano bang meron ngayon dito? Ganun pa rin, ano? Lumuwag nga dito, sumikip naman doon dahil nagsiksikan yung tricycle doon sa unahan. Pare. Oh, naririnig pa hanggang dito si Nanay Conching, ah. Talagang kiyatin ko nga. Hmm. Di ba?
Malakas yan eh.
Oo. Oh.
Tina, saan ka rin, Dor? Kwentaya, Dor. Kwentaya ako.
Ayun, no?
Yun o, idol, oh.
Galing mo, ah. Sobra pa, ah.
Ikaw, idol.
Ah, ito ba pwesto mo?
Yes, idol.
Dito?
Pag-apon doon ako sa ano, harap.
Yun pala naman eh. Thank you, ah.
Thank you, idol.
Thank you, thank you.
Panyamasnan mo.
Ikaw ang pag-asa.
Yes.
Ah, marami ang bumibili ngayon. Busy. Magpipiesta nga pala ngayon sa ano.
Tara kaya.
Mabenta. Busy, busy.
Busy, busy, busy.
Ay, hello, darling anak.
Very busy, ah.
Yes. Yes. Ore kaya, ore. Three six. Mga yan, bola rin tang ore niya, lawin mo.
Pati alimango, ah.
Kita lari, mga ragunda.
Wala naman akong bibilhin eh. <laughs> Sumilip lang ako, naririnig ko yung boses nito. <coughs> Sabi ko, tumatabo. Morning. Chili crab mo pala, ne? Nakakalimutan ko may order pala yan. Ay. Anong maintenance mo? Losartan o amlodipine? Ha?
Ito yung gamot ko, ang dami oh. Ito, pinapabili lahat ko.
Ah, sartan din ano.
Pina, bumili pala ako tagla lima, one, two fifty na. Tagla lima pala ha. sixty tsaka thirty.
Ditagain mo yung paninda mo. Anong balita? Ito lang ako ngayon. Marami ako, may tanim nga ako eh. Natawagan ko si Bebe. Wala. Tawagan ko uli. Bago ako umalis. Ano nangyari sa sinigang ko? Sayang naman yon. Ilianin na talaga ako ah. Ay, nako. Nasa kainan na pala kaya ang hirap pa kontakin. Ayan, ah, ano kung ano nangyari doon. Sayang. <laughs> Oh, dami na naman badyaw oh. Ilang jeep kaya yan ibinaba nila. Sabado, Linggo, marami. Bandang Bulacan daw yan nakatira eh. Sa may Apalit yata. Hopefully wala nang uh, ano, kahapon. Sabi ni Rizal, wala daw tubig yata. Hindi kami nakapag uh, prepare ng maaga ka, maigi kahapon. Ewan na busy mga boys. Jomar nag-sauce. Dapat pala, Huwebes pa lang. Wala, ngayon pa lang to. <laughs> Dali ng oras si Bebe. Hindi niya ginawang alas siyete yung delivery ni Romel. Ginawa niyang alas otso.
Eh, dalawang uh, lechon. Buti na lang si Romel eh madiskarte. Uy, dami isda ah. Ah, salmon pala yung nakita kong pink na yun. Salmon head. Baka malabon din ang ano. Mukhang kukulangin ako ng baboy. Bagay, yung freezer okay naman, kaya lang hindi suma hindi kayang sumabay ng welding mga farmer. Yan. Talagang napakahina po ng voltahe ng uh, ano namin, ng kuryente. Napakahina. Layo na kasi kami masyado doon sa transformer din. Pero kung siya lang, walang ano, normal, okay naman, mag magdamag, okay. Kahapon kaya nagka-problema, Jun Jun pala nagwe-welding. Tapos sinasabayan ni Nel Nel ng uh, table saw. Eh, ang lakas din ng humila, three horsepower. Biglang hihila. Namamatay siya. Kahapon, kumain pala kami sa ano kagabi. Sa Chong's Chicken Inasal. Uh, unlimited rice. Grabe. <laughs> Si Rizal lang nanalo, siyam. Pero maliliit lang kasi yung ano, yung rice nila, yung refill. Ano lang, yung parang uh, half moon na maliit lang po. Hindi naman na, hindi naman kagaya ng uh, rice namin na talagang ano. Siguro kalahati lang no ang uh, binibigay. Nakasyam si Rizal. Si Dexter walo lang. Napalang pan Rizal ng mga bata. Bibili akong tinapay. Andyan pa naman siguro si Tropa. eight fifteen pa lang ang oras. Lapit na ata ang seven eleven ni Rowan ah.
Na, oh. Haba pala na ito. Ayan, gusto ko palang batiin ng happy, happy anniversary si Brother Maynard. Ayan, brother, eksaktong twenty-three ngayon yan, mapapanood mo dahil twenty-three ngayon dito. So, ayan, happy twenty-eighth wedding anniversary sa'yo. Ano ang handa? Cheat day ba ngayon, brother? Dapat cheat day ngayon, ha? Sa pagkain, ha? So, ayun, enjoy. At kay Ate Rosel Billones din, syempre. Happy anniversary po. Okay, size. Ito tayo. Aga ng mani, ah. Aga ng mani, ah. Napakaaga.
Ano sa atin, boss?
one hundred lang.
Ano?
Pandesal.
Pandesal?
Oo. Rami-rami pa yan, ah.
Oo.
Nauubos ba lagi?
Minsan matirahan ko dito lang.
Talagang umaayaw ka na.
Ano eh?
Yung tipong sasabihin mo, ah, uwi na ako. Wala nang bibili niya. Kasi nga naman, maghintay ka pa, no?
Oo. Pag, ano, ko, alam ko naman ang ano eh. Pag wala na, okay na.
Anong oras ba ang ano mo?
Okay.
Limit, ha?
Dito?
Oo.
Hanggang alas nuwebe talaga.
nine o'clock. Pagka nine o'clock, ano na? Ano na ibig sabihin? Kahit hindi ubos, ubos, uwi na. Ayun. Ay, may bibili din ata, oh.
Ganyan talaga yung mga pamilya yan. Okay ba yan?
Suki ba yan? Suki. <laughs>
Ilan po, madam? Thank you.
Ito na yan. Up lang. Ayos na.
Init na naman ang panahon ha. Sabi ko nga, kung ganito kainit, ay two times a week lang ang ulan. Buhay. Panakakumusta yung ano ah, aakyat nga ng bundok. Makapag-video man lang ng harvest nila. Hingi ulit ako kay Jimmy, kahit mga ilang kilong sili. Talaga nagagawa ng halaman, no? Tingnan, pag dito, preskong presko yung hangin. Pagka naando sa initan, yung hangin, oh, mainit naman. Medyo warm na. Pero ramdam na po yung amihan. Iba na yung lamig sa umaga. Kanina maaga ako nagising. Paglabas ko sa bahay, ba? Wow. Malamig ah. Oo, ramdam na. Amihan. Pag pumasok na daw ang amihan, yung mga bagyo, pababa na. Ang uh, tumatama na po yung bagyo papuntang Visayas na banda. Mindanao, Visayas na po ang uh, tinutumbok. Bicol region yan. O malamang Central Luzon na spare na. Sinalo na ng uh, North Luzon lahat ng bagyo. Uh, malakas. Nga daw ngayong linggo, itong darating na week-week, ay may bagyo na naman daw na darating. Yun ang sabi. Inaasahan na naman na may mamumuong bagyo. Galing nila ha. Ayan o. Salamat sa pagsama sa biyahe. Wala pa rin tubig ang ating irrigation. Kailangan magpatubig next week. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Late si Romel nito.